Good day! So kayo ba ay mayroong Platinum DK65 Duo Party Jukebox at namumroblema kung paano tanggalin ang echo pagkatapos nyo ng mag-videoke at gagamitin nyo lang na regular speaker mic ang party box na ito? So ganito lang po ang inyong gagawin.
Hello.
Buksan ang mic.
Low, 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 low.
At ito po ang mic volume. Pangalawa naman yung main volume. Sa taas may tatlong button. Punta ka lang po sa gitna. Pindutin ng pindutin hanggang makarating sa echo. So pag dumating sa echo,
Low, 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 Low.
ikutin lang po pa kaliwa ang mic volume.
Hello, low, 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 low. Wala nang echo.
So, ganyan lang po kasimple.
Hello, hello.
Maraming salamat po.